Welcome back mga kaboxing! Tila naging maganda nga po ang pagtatapos ng taong ito para sa ating mga matitibay na pambato dahil matapos manalo ni Mark Magsayo sa kanyang naging tune-up fight kontra sa pambato ng Ecuador na si Brian Mercado, kung saan apat na beses niya itong pinabagsak at tinalo niya ito via second round knockout sa kanilang laban, at matapos namang matalo ng tatlong beses na magkasunod via unanimous decision sa mga boksingerong Hapon, ay nagawa namang makabawi ng ating former world title challenger na si Jeyo Santino Santisima sa pambato ng Japan na si Hiro Ichimichi, na kung saan tinalo niya ito via third round technical knockout. At sa unang pagkakataon na lumaban sa labas ng bansa, isa pang Pinoy na kasamang lumaban ni Santisima sa bansang Japan ang gumawa ng ingay matapos nitong talunin at pabagsakin ang pambato ng Japan na si Tulio de Canarudo sa loob lamang ng 58 seconds na si Kenneth the Loverboy Llover. Ginulat nga po ng ating undefeated prospect sa bantamweight division ang mga Japanese boxing fans matapos nitong pabagsakin sa loob lang ng 58 seconds ang kanilang pambato na si Tulio de Canarudo na may kartadang 8 wins with 4 knockouts, 2 talo at 2 tabla. Sa unang segundo nga po ng kanilang laban ay tila nagkasukatan pa ang dalawang boksingero. Pero nang sinubukang makipagsabayan ni Di Canarudo sa ating pambato ay isang solidong 1-2 combination ang naipatama ni Llover sa ulo ng Hapon, dahilan para bumagsak ito. Bagamat sinubukan pang tumayo agad ni Di Canarudo para ipagpatuloy ang laban, ay halatang hilo pa ito at di pa nakisama ang kanyang mga paa, dahilan para mapahawak ito sa lubid. Dito na nagpasya ang referee na itigil ang laban para makaiwas pa sa malubhang pinsala. Dahil sa panalo na ito ni Llover, siya na ngayon ang may hawak ng OPBF Bantamweight Belt. Sa mga di nakakaalam, taong 2023 nasungkit din ni Llover ang WBC Asian Continental Bantamweight Belt matapos nitong talunin ang kapwa Pinoy boxer na si Edward Heno via 12-round unanimous decision. At nitong nakaraang Agosto lamang ay napanalunan din ni Llover ang WBO Asia Pacific Youth Bantamweight Belt matapos nitong talunin ang pambato ng China na si Cheng Cheng Yang via 10th round unanimous decision. At dahil sa impresibong panalo na ito ni Llover sa Japan, ay aasahang marami pang magaganda at mabibigat na laban ang paparating sa susunod na taon sa labas ng Pilipinas. May lakas at maganda din ang galawan nitong si Loverboy mga kaboxing, at may edad lang itong 21 anyos. Kaya abangan at suportahan po natin ito mga kaboxing. At sana isa din ito sa magiging future world champion ng Pilipinas.